Hello, good morning mga ka-moment. For today's my video pala mga ka-moment. Tapos na po ako mag-apply ng rebond. Ako lang ang nag-rebond ng buhok ko ngayon. Ditong gamit ko, blower. Tapos na po ang aking buhok na blower kanina. Tapos, pinalamig ko muna ng five minutes. Pagkatapos, ito, uumpisahan ko na pag straight yung buhok ko. Yan. Maano lang to mga ka-moment. Sinusuklay ng aking plancha. Kasi yung, ano, yung plancha ko parang suklay. Yan siya. Actually, mga ka-moment, itong gamit ko na rebond, nabili ko po ito sa online. Legit po siya. Kasi pangalawang gamit ko na to. Tapos, suklay-suklay lang. Pagpa-plancha ko. Yan. Kasi mga ka-moment, diniskartehan ko na lang talaga yung pagpapa ayos ko ng buhok ko. Ako lang ang nag-aayos talaga nito. Ako nagugupit. Pinapantay-pantay ko lang. Basta may gunting. Aray ko. Aray ko. Kasi ano talaga siya. Baon talaga sa ilalim. Eh. Yun. Yun yung aking plancha. Basta kay. Ito ah.
Parang natanggal yung kulay ko sa buhok. Pangalawa ko na po ito mga kamumin. Pero maganda naman siya gamitin. Ayan. Dito pala ako sa kabila. Kasi simula nung dito na ako nag-maintain sa ano, probinsya, hindi na talaga ako nakapariban. Sa Manila, nakakapariban ako. Kaya sa madiskarting nanay, tulad ko, ganito na lang ang ginagawa ko. Nagbili ako ng pariban, mga gamit pang-riban. Tapos, ito na. Sharon na hindi ito mag-straight. Ah, kapag nadiskarte tayo sa sarili natin mga kamumin, kahit hindi na tayo magpunta sa mga pwesto ng pagpapa-beauty. Pero hindi ko naman sinasabi mga kamumin na lahat. Mag, yung ano, yung kaya lang mag-provide ng sariling pag-aayos sa sarili. Pero, syempre, tayo na mahihirap, mas okay yung tayo na lang. Ito. May straight naman siya mga kamumin. Sa kabila, ito muna sa kabila ang inayos ko.
Ano? Sus. Para, eh, dati mga ka-moment, nung dalaga pa ako, eh, mahabang, <laughs> mahaba-habang kwento. Nagkwento na. Nadala sa kwento ang aking trabaho sa pag-i-straight ng buhok. Actually, mga ka-moment, nung dalaga pa ako, lagi naman ako nagpaparebond sa Manila. Minsan nga, kapag uh, natsambahan ko yung baklot, ay, naku, ewan ko kasi. Sabi ko, bakit masyado ka naman hindi nag-iingat, yung anit ko nasunog. Kaya ang sakit nun. Nagkaroon ng pugang ba naman. Kaya parang naano na ako na magpasalon. Nadala ako. Nadala ako sa pagpasalon. Kaya ito, may mga paraan naman. Pag kinaya mo, go lang. Diba? Pati sa ilalim, tight. I-straighten mo. Hmm? Nagigigil ako eh. Hindi naman. Naku, mga ka-moment, ito lang talaga yung aking ginagawa sa aking buhok. Sabi ko nga eh, para-paraan na lang ang pagpapaayos. Dito naman tayo sa kabila, mga ka-moment. Kasi dati, ang panduhak, ang isang ano ko naman, apply nito, inulit ko kasi ano, nag, parang mabilis lang kasi yung babad ko nun. Eh, ito naka one hour talaga siya.
Straight naman siya mga ka-moment. Tapos parehas din sa, sa ano, regular salon. Tatlong araw ko rin na hindi maliligo. Para yung gamot eh umepekto sa buhok. Okay mga ka-moment, ito na lang po ang aking video. Thank you for watching.